Pag magbuburo kayo, kailangan yung parang dugo sa mga sulok ng mga ano, alisin ninyo. Yan ang nagpapaitim sa buro. Para puti yung ano nyo, buro, malinis tignan, alisin nyo yung ano na yan, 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 yung parang dugo-dugo. Tapos, nung bata nga ako, ginagawa pa namin ng lola ko eh. Tsaka kapitbahay namin, inaano pa namin to. Rinarab namin siya sa bato. Magaspang na bato para maitim yung, para maalis yung maitim na balat. Kaya lang, in this case, hindi ko nagagawin yun. Ayan. Para nga mas maputi, alisin nyo to eh. Ang ginagawa ng mga matatanda nun, inaano nila. Yung sa, kin, ikinakaskas sa bato, yung magaspang na bato, yung hollow blocks. Tapos makikita mo, mawawala yung itim-itim na balat na yan. So, yung buro nila nun, maputing maputi, para hindi nangingitim. O, ayan. Aalisin yung ganyan-ganyan niya. Yung mga parang dugo-dugo sa sulok. So, ito yung mga pambuburo ko. Bababad ko, lalagyan ko muna ng asin ngayon, babanlawan. Bukas ko na ilalagay sa kanin. So, ayan. Itong, itong pa-spring na to, doon ako gumagawa ng mga buro tsaka daing kasi wala pang langaw sa labas. So, makakapagbilad pa ako ng daing.
Yan, kailangan alisin nyo yung mga dugo-dugo para sa inyong mga buro. Yan. Para maputi yung buro, hindi maitim. Yan, gagawa ako ng ano, burong isda. Eh, wala akong dalag. Kasi yung dalag na isda ang pinakamasarap na iburo eh. Eh, since uh, tilapia lang yung available ko, so magbuburo ako ng tilapia. Ayan. four cups of rice yan ah. Usually, ang ginagawa ko, ano, um, lugaw. Medyo lugaw ng konti yung ginagamit kong Sa pagburo para mabilis umasim yung burong isda. Kailangan lugaw. Hindi yung sobrang lugaw ha, yung lugaw, lugaw talaga siya, pero yung medyo tuyong lugaw. Kasi pag, pag ano, sinaing na kanin lang yung gagamitin mo, matagal siya bago siya umasim. Lalo na dito sa Canada, medyo malamig ang panahon kasi gusto ng buro yung medyo warm ang weather para ma- ma- mas mabilis siyang umasim. Ayan. Dagdagan pa natin ng konting tubig. Ayan. So, hayaan muna natin kumulo. Siyempre, haluin muna natin para mag-mixture ng buo. Tignan nyo, oh, pag hindi mo kasi siya hinalo, magbubuo yung kanin. Yung bigas. Ayan. So, halu-haluin lang natin ng konti. Ayan, para hindi magbuo yung kanin. Kulang pa yung tubig. So, hindi pa siya luto. Dagdagan pa natin ng konting tubig. Ayan. Hindi pa luto yung ano eh, yung... Alam niyo ba na linalagyan ko na ng asin kaagad habang niluluto ko yung ano. Ayan. So, habang niluluto ko yung kanin, linalagyan ko na ng asin. Usually kasi nung bata akong ginagawa namin, um, mal, ano, malamig, kaning lamig lang. Tapos, uh, lalagyan ng asin, ihahalo pa lang yung asin. Eh kaya lang na-discover ko mas maganda yung lugaw. Tapos yung asin, ila, inahalo ko na habang niluluto ko yung lugaw. Para yung alat eh ano, ayan, para ma-absorb na ng kanin yung alat. Hindi ko na mag, kailangan maghalo-halo.
Ang buro ho, kailangan medyo marami yung asin ha. Tapos pag maalat siya, ang ginagawa ng nanay ko, pag bawa, pag niluto niya, maalat na. Yung pag, pag umasim na yung buro, iluluto ng nanay ko tsaka lola ko eh. So, ang ginagawa ng lola ko tsaka nanay ko, pag may masyadong maalat yung buro nila, nilalagyan ng ano, um, maglulugaw sila ng walang asin. Tapos idadagdag nila doon sa buro at uh, mag-aantay uli sila ng tatlo hanggang limang araw bago nila iluto uli yung buro para umasim yung bagong dagdag na lugaw. That way, nababawasan yung alat nung ano, pag masyadong maalat yung buro, nababawasan pag nilalagyan ng lugaw. Ayan, medyo tuyo na siya. So, ganito ang lugaw. Ganito yung gagamitin natin sa pagbuburo. Palamigin muna ninyo bago nyo iburo. May asin na yan, ha? So, magbuburo na tayo. Ayan, binanlawan ko uli yung isda para malinis na malinis. Tapos, lagyan muna ng asin. Ayan. Hindi na baling maasin yung isda nyo at saka yung buro. Huwag lang kukulangin sa asin. Pwede din namang i-adjust kung masobrahan sa asin, lagyan nyo uli ng lugaw. Tapos kung, kung kulang naman sa asin, pag ginigisa nyo, lagyan nyo ng asin. Ayan, haluin natin. Ayan. So, ganito yung texture ng lugaw. Hindi siya mabasang-mabasa, hindi rin tuyong-tuyo. Mas mainam gamitin yung lugaw kaysa sa ano, kaning lamig. So, umpisahan na natin ang pagbuburo. Ayan. So, lagyan ko muna ng asin, konting asin sa ilalim yung container. Ayan. Tapos, lagyan natin ng lugaw sa baba, pinakaibaba ng container. Tapos, lagyan natin ng isda. Ayan, yung ulo.
Palaman na natin ng lugaw sa loob yung tilapia para mabil- mabilis na mabulok, para mabilis na umasim yung buro natin. Ayan. So, kita nyo, ayan. Ganyan ang itsura. Ayan. Ganyan ang itsura. So, lalagyan natin ng kanin. So, in between, kanin, isda, kanin, isda, ganyan. Mm-hmm. Yan. So, mas maraming isda yung buro, mas masarap. Subukin natin yung isang container. Ayan yung isang container. Tignan natin kung kasya sa isang dalawang container. Lagyan natin ng konting asin. Yung pinakababa, ayan. Ayan, lagyan natin yung ulo ng isda, ayan. Lagyan uli natin ng lugaw. So, ganyan ang itsura. Kanin, isda, kanin. Tapos isda uli. Ganyan ang alternate.
Yan, siksik ng husto. Pinaghalo-halo yung kanin at saka isda. Alternate. Salitan. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Ganyan ang itsura. So, dalawang container yung buro nating isda. Yan, isiksik natin. Yan, siksik yan. So, nakadalawang container tayo. Ayan. So, ano to? Mahigit na isang linggo bago to umasim. Mas masarap siya mga kulang sa dalawang linggo bago nyo igisa. Yan. Tapos, lagyan natin uli ng asin sa taas. Yan. Budburan pa natin ng konting asin sa taas. Ayan. Ayan. So, yan. Kalat natin yung asin. Sa taas yan, ha. Ayan. Siksik na natin. So, pwede na siyang takpan. So, magantay tayo ng at least isang linggo man lang. Isang linggo, pag hindi pa maasim, siksikin nyo uli sa kutsara. Yung siksikin nyo ng pababa. Pagkatapos maghintay uli ng mga three to five days. Pagkatapos nun, mga uh, almost two weeks, pwede mo na siyang iluto, maasim na siya. Pero mas magandang gumawa ng buro pag hindi malamig. Gusto kasi nito yung warm weather, yung mainit-init na weather para mas mabilis siyang mag-ferment ba yung tawag doon? Yung mabilis umasim.
Ayan, tatakpan na natin yung isa. Yan, takpan nyo ng maigi. Tatakpan na rin natin yung isa. Ayan. Mahigpit, ha? Ayan. Hmm. So, kita nyo? Isda. Lugaw. Yan. Ayan yung isda, oh. Yan, tas may lugaw. Naka, ano siya, nakagitna siya sa mga lugaw, yung isda, para mabilis umasim. So, ganyan yung pagbuburo. Kailangan, ano siya, ha? Um, nakatakip ng maigi. So, mag-aantay tayo ng minimum na pitong araw bago natin buksan. Tapos, pag hindi pa siya maasim, another almost a week uli. Pagkatapos nung pwede mo na siyang igisa. So, may masarap na burong isda na kayo. Pero mas masarap ang buro actually sa ano yan, um, pagdalag ang ginamit mo, yung isdang dalag. Kaya lang pwede rin yung tilapia, masarap din siya. Depende sa pagka, pagkakagawa, depende rin yan sa gumagawa. Pero may mga ano yan, um, sabi nga ng lola ko tsaka nanay ko nung tinuturuan ako, may mga nagbuburo na ano, yung kahit na anong ingat nila, nagkakauod yung binuburo nila. Meron namang hindi. Ako, so far, nung bata ako, hindi ko alam kung, hindi ko na matandaan kung nag-uuod yung, nagkakaroon ng uod yung ginagawa kong buro. Pero ngayon, din, nandito ako sa Canada, hindi pa naman nagka-uod. Hindi, hindi ko pa na-experience yung nagka-uod ng yung burong ginagawa ko. So, doon sa mga, sa mga naka-abroad, pwede kayong gumawa ng buro nyo. Ayan, marunong na kayo niyan. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe.